Panginoon aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba at pag-asa. Salamat po sa biyayang buhay na patuloy na inyong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat umaga na aming gising, sa bawat hiningang aming nalalanghap, tunay na kayo po ang aming kanlungan at lakas. Purihin ka, Panginoong Ama, sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy naming kasama araw-araw. Aming Diyos, Panginoon, linisin niyo po ang aming mga puso at isipan. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan at pagkukulang. Alisin niyo po ang lahat ng galit, inggit at sama ng loob na namamahay sa aming mga puso. Punuin niyo po kami ng inyong pagmamahal at kapayapaan. Ang iyong presensya ay sadyang magbibigay ng kaaliwan at kapayapaan sa amin. Kaya nga po, ang aming hiling, ang iyong kapayapaan at presensya ay maranasan namin ngayon. Opo, aming hiling din na gabayan niyo kami sa bawat hakbang na aming tatahakin. Bigyan niyo po kami ng karunungan at tamang pag-iisip upang aming magampanan ang aming mga tungkulin ng may buong katapatan at kahusayan sa mga desisyong aming gagawin. Naway laging nakaayon ito sa inyong kalooban. Panginoon, ipagkaloob niyo po sa amin ang lakas at tibay ng loob upang malampasan namin ang lahat ng pagsubok at hamon sa buhay. Sa mga panahon ng kalungkutan at panghihina, naway madama namin ang iyong presensya at kalinga. Alalayan niyo po kami at ituro ang tamang landas. Tulungan niyo po kami na maging mapagpasalamat sa lahat ng mga biyayang aming natatanggap, maliit man o malaki. Ituro niyo po sa amin na magbigay ng walang hinihintay na kapalit at magmahal ng walang kondisyon. Naway maging instrumento kami ng inyong pagmamahal at awa sa aming kapwa. Maging instrumento din para sila ay magkaroon ng pag-asa at lakas ng loob. Tulungan mo kami na maipakita sa kanila na may halaga ang kanilang buhay. Gawin mo po kaming instrumento pang maging kaaliwan ng mga taong nalulungkot sa aming palibot.
Panginoon, binubuksan po namin ang aming mga puso sa inyong paggabay. Naway masumpungan namin ang tunay na layunin ng aming buhay ayon sa inyong plano. Hinihiling po namin ang inyong patnubay sa aming mga pangarap at hangarin. Naway maging kapaki-pakinabang ang mga ito, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa aming mga mahal sa buhay at sa buong komunidad. Panginoon, sa mga panahon ng tagumpay at kasiyahan, naway hindi kami makalimot magpasalamat sa inyo. Sa mga panahon ng kabiguan at kalungkutan, naway patuloy kaming magtiwala sa inyong mabuting kalooban. Ikaw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat at alam namin na mahal na mahal mo kami. At kami ay nagtitiwala sa pagmamahal na ito, na ikaw ay may mas mabuting layunin para sa amin. Tulungan mo kami na maintindihan na ang bawat paghihirap ay daan para kami ay magkaroon ng mga blessings, magkaroon ng mga katatagan sa buhay. Panginoon, salamat po at hinihiling din po namin ang inyong basbas para sa aming mga pamilya at mahal sa buhay. Pagpalain niyo po sila ng kalusugan, kaligtasan at kasaganaan. Alisin niyo po ang lahat ng takot at pangamba sa kanilang mga puso at punuin niyo po sila ng inyong pag-ibig at kapayapaan. At sa lahat po ng aming mga ginagawa, naway laging makita ng iba ang liwanag ni Kristo sa aming mga buhay. Ipagkaloob niyo po sa amin ang kakayahan na maging ilaw sa aming kapwa at naway sa aming mga simpleng gawa at salita, masumpungan nila ang inyong kabutihan at pagmamahal. Lahat ng ito ay aming hiniling at ipinagdarasal sa pangalan ni Jesus, ang aming Diyos, Panginoon at Tagapagligtas. Amen.